Sa oras na matanggap mo ang aking munting liham, hindi na kailangang buklatin ang nais kong sabihin, pagkat batid natin naman sa sulat na naglalaman ng damdamin na sa wari ko'y huli na kung matupad man sa pagtangan ko sa iyong puso. Hindi man ito mahigpit, sinisugurado ko sa iyo, hindi ka mawawaglit. Sumapit man sa atin ang dilim, ikaw pa rin ang hahanapin sa bintana, saan ka man magpunta, kung ika'y magbabalik pa. Huwag mong lilimutin, ako ay limutin. Ngayon mang tayo'y basa dulot ng ulan, san pa't bukas ang araw ay sisikat naman ang lumang awitin sa iyong anino. Akala ko nga'y kaya ko nang mag-isa, ngunit ako ay mahina.